Minsan daw sa life, kailangan mo na rin patulan ang mga taong walang ibang ginawa kundi i-bash ka at i-down. Ito kasing si Heart Evangelista ay bet daw manampal ng bashers, lalo na pag natataon na irritable siya at kulang sa sleep. Nananadya raw kasi talaga ang mga ito. Oo nga naman.
Alam mo naman, alam mo sa to.
Mm-mm.
<laughs> Alam mo, kina, gumanon ka nga, kinakabahan ako doon sa T V.
<laughs>
Oh.
Pero sa totoo lang,
Oh,
Mm.
minsan talaga, hindi mo masasabi na
likot ah.
Hindi ka pumatol.
pababayaan mo lang.
Oo.
Kasi and ako nga, di ba, pag kami nababasa tayo, mga basbasa, which is, hindi naman nawawala.
Mm-mm.
Parang gusto mong sagutin eh. Kaya once na sinagot mo, sasagot din. Pero kung yung below the belt na talaga at kasama na yung pamilya mo, wag naman, talagang mapapasagot ka.
Mm-mm.
Dahil sasabi, hindi niyo naman kami kilala, no? Hindi niyo alam pagkatao ko. Sabi siguro ni Heart.
Oo.
Di ba, gusto ka ba naman? Kasi minsan, di ba, pag bagong gising ka, babasa yung, ay, ano to? Parang gusto mo sampalin yung baso.
Oo.
Kung makikita mo lang, sa mood, sa, oh, di ba?
Depende sa ano mo, mood mo.
Kaya si Heart, naiintindihan naman natin,
Oo. Tao lang din.
Oo, pero yung iba kasi, nananahimik na lang kasi nga pag pinatol mo pa, hahaba pa.
nasasaktan. Ah, correct. Pero, maraming mga artista pa rin ang pumapatol.
Diyos ko. Mm.
Like,
Number one dyan, si Luis Manzano.
Pumapatol na talaga.
Pokwang.
Mm-mm.
Pokwang, di ba?
Oo, sumasagot.
Pagkatapos mong patulan, buburay na nila, e-erase nila. Parang pelikula ni Maricel dati, erase, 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 ganon. Alam mo yung pelikula.
Oo. So ano pa?
Kung kaya mo, ay, ano ba yung movie ni Jolina, yung Marvin William?
Talbog. Kung kaya mo, kaya ko rin. Charot.
Hindi.
<laughs>
Nawala. Kasi erase, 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 sabi ni Maricel. Pero minsan, di mo talaga maano na pumatol eh. Naiintindihan naman natin yung mga artista, di ba?
Oo.
Kaya
Oo, correct.
Tao din yun.
siyempre, tao lang din yan nasasaktan, di ba?
Mm-mm.
Mm.
Minsan kasi below the belt, di ba?
Oo.
Oo.
Nakakaloka yung mga tira, yung pambabash. Ako nga, di ba? May pinatulan na rin ako mga basher.
Oo. Pero di ba, kaya lang minsan yung mga pinapatulan mo, minsan di naman talaga sila. Troll-trollan lang yan.
Yes.
Basta yung profile pic nila is like ha, ano, animal,
Hanapin mo. O, anime.
Mm-mm.
tapos o kaya anime.
Oo.
Oh, hindi sila mga legit.
Bulaklak.
Hindi, di ba?
Natatakot din sila, 'di ba?
Although, kung papatulan mo, bali, wala lang yan.
Yesterday.
Aba, kung magdidemanda ka, halimbawa yung ibang mga artista, di ba, nagdidemanda.
Oo, correct.
Mm-mm.
Paano magdidemanda? Hindi naman sila yun. Troll-trollan nga lang.
Ako nga, noong nakaraang Star Awards, siyempre bilang presidente ng P M P C, may mga basher ako, pero hindi ko na pinapansin, oo.
Ah. Care. Oh, yun lang, di ba?
Hayaan mo na sila.
Eh, syempre, gano'n naman, talaga hindi nawawala yung basher.
Mm, mm.
Kahit naman tayo din, kahit naman walang pangbabas, minsan di mo alam, tinitira ka pala ng mga ibang tao na hindi mo alam.
As long, oh, as long as na alam mo ang sarili mo, kilala mo ang sarili mo, huwag ka na magpa-apekto, correct.
Ah. Na wala kang tinatapak ng ibang tao, di ba? Totoo yun. Kaya lang yun nga, hindi nawawala yung bashing kahit saan, di ba? Kahit noon pa naman, hindi man uso pa noon ang social media. Kumbaga may mga paninira na rin sa ibang tao.
Pero lalo na ngayon dahil may social media, di ba?
Oo, correct. Kaya huwag ka nang magbasa
Yes.
Mm-mm.
ng social media, di ba?